Labimpitong taong gulang na dalagita patay matapos masagasaan ng pampasaherong bus sa Baao, Camarines Sur. At dalawang magkaibigan sa Laoag City, Ilocos Norte sugatan matapos magbarilan sa gitna ng inuman. Yan at iba pang balitang probinsya, hatid ni Dante Perello.
Sa barilan nagtapos ang masaya sanang inuman ng magkakaibigan sa Laoag City, Ilocos Norte. Base sa investigasyon ng Laoag City Police, nagiinuman lang magkaibigan na sina Henry Bonao at Edison Gagala ng magkapikunan. Dahil sa sobrang kalasingan umano, kapwa bumunot ang dalawa ng baril at sa gitna ng tensyon, tuluyan nilang ipinutok ang mga armas. Sa crime scene, naiwan pa ang mga baril at basyo ng bala. Kapwa ay sinugod naman sila sa ospital matapos magtamo ng tama ng bala. Patuloy silang nagpapagaling sa ospital. Dalawang barangay kagawad sa Bohol ang nasawi matapos maaksidente sa sinasakyan nilang motorsiklo. Papuntang Pilar sana ang dalawang biktima na sina Balbino Dumayak at Carlo Ampo, na kapwa kagawad ng barangay Kalyusan nang sila'y maaksidente. Sa bilis daw ng takbo ng kanilang motorsiklo, nawala ng kontrol ang mga biktima at tumama sa tulay ng Malinaw Dam. Matapos tumilapon ay nahulog pa ang dalawa sa spillway na agad nilang ikinamatay. Sa inisyal na report ng pulisya, posibleng nakainom daw ang dalawang biktima nang mangyari ang aksidente. Patay naman ang isang dalagita matapos masagasaan ng pampasaherong bus sa Baao, Camarines Sur. Tumatawid ng highway ang biktima ng mahagip ng bus na patungong Maynila. Sumuko naman ang driver ng bus, pero nakalabas din ito matapos mangako na makikipag-usap sa pamilya ng biktima. Matapos mamatay ang dalagita, ang tiyuhin naman ng biktima ang nasawi sa isa pang aksidente. Nasalpok ang sinasakyang motorsiklo ng tiyuhin ng isa pang motorsiklo habang abala sa pag-aasikaso ng burol ng hipag niya. Dead on arrival siya sa ospital.
Dante Perello, G M A News.